Number 1. Number 5. Video pa. Oh, video pa nga, no? Happy 5th National Anniversary, URCP Nationwide Family! Mabuhay!
Good evening mga ka-Thunders! Time check 10:49 PM. Babiyahe kami papuntang Baguio kasi PIP founding anniversary ng URCP nationwide. So, nag-rides kami papuntang Baguio to celebrate this anniversary ng aming samahan, ang URCP. Nandoon sila sa Malolos Convention, waiting in ang second meetup. So, on the way ako sa Malolos Convention. See you there mga ka-Thunders!
Power on. 3.
Pops, connect na natin.
Balik natin.
May radyo ka ba? Wala ka radyo?
I-on mo na po.
Ayan o. Lolo Thunder.
Sa'yo ba to? Panginoon, pinupuri ka namin ngayong gabi at pinasasalamatan ka namin, Panginoon. Panginoon, kami po na ingatan sa lahat ng rides namin, Panginoon, kasama po ang URCP Bulacan Chapter. Hinihiling po namin, Panginoon, na siya mamagitan at mabigkas sa isipan ng bawat isa, sa kaligtasan ng bawat isa. Makarating kami doon sa aming patutunguhan.
Yung mga nakasingle na ano, na motor. Yung single lang, yung walang OBR sa likod. Yung mga may OBR sa gitna.
Basta yung
Yung mga kukuhanin mo kasunod mo.
Pero may OBR.
ano, yung iba karaniwan, yung pwede magsalit-salita yun kung sino may malakas ang ilaw, mas maganda yun. Para nakikita tayo sa taas.
Meron na ba? Tama.
Takbong 70 lang. Yun lang.
Pakicheck, baka mukhang wala.
Backdoor ka muna ha.
Oh. Hello, hello, hello. Hello. Meron na? Parang wala.
Bumili ka rin ba na sa'yo? Oo, dalawa kami. Kanino yung harap mo?
Yung diwata.
Yung diwata, yung diwata. Sa bata.
Okay na?
Oo.
Okay. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Wait lang, video ko muna.
Oh, may magpipicture na.
While nasa Pampanga, may nadaanan kaming isang rough road na detour. Napakahirap ng daan. Hirap ng dinadaanan. Sumislide yung aking gulong.
Ginising lang tayo.
Pambira.
Baka may inaantok na.
Pambira. Kami umislide na naman dyan. Problema na naman yan eh. Buti pala hindi sumama yung ano, si Luis.
Daan ng simento eh.
Sumama si Luis, i-slide siya dyan. Umi-slide nga ako eh. Kahit mabagal, umi-slide yung gulong ko.
May naligaw din sa mga tao. Malapit na ba? Ayun?
260 kilometers, 260 meters.
Ito, basa na lupa, basa na. Pwede na.
Ay putang ina, umi-slide talaga ako dun ah.
Roger, Kapuroy, Roger, Kapuroy. Malapit na ba?
200 meters, turn right.
Wala, kumaliwa.
Tangina ng detour na to.
Ang gulo ko dun ah.
Ber. Ang bagal pa ng takbo natin, so nagpabagal sa oras.
Next right.
Ayan ah.
Ito na. Kanan.
Ayan na, kanan na.
Pabagal sa oras lang eh.
Yan ang tinuro ng Google eh.
Ibang bypass road to.
Ah, mabuhangin pa rin dito.
Dulo, kanan, dulo.
Kanan, kanan.
Ayun. Dulo, dulo ng rough road, kanan. Dulo ng rough road, kanan. Pag kumaliwa kayo, babalik kayo ng Malolos.
Somewhere along Mexico, Arayat, Pampanga.
Arayat, Mexico, Pampanga. Time check is 12:34. Umalis kami sa Malolos mga 11:15. So, 12:34, mga 1 hour and 15 minutes. Medyo mabagal yung aming biyahe ngayon. Kasi marami kami. Kami makatakbo ng mabilis kasi mas marami. Safety first. Then, nadaan kami sa isang malubak na kalsada kanina. Na halos may slide yung gulong. Na-slide nga yung gulong ko kaya hindi ako makapag takbong pogi lang talaga. May slide eh. Takbong banayad. Takbong banayad. Shout out kay Boy P. Salamat sa meet and greet. At nakita kita ng personal kay Boy P, kay Yoma Man, kay General. General, maraming salamat sa inyo. Saludo ako sa inyo. Sana sa muling pagtatagpo.
At kay Lasadik nga pala, muntik ko na makakalimutan na nakita ko din sa meet and greet. Thank you sa iyo, Lasadik.
Ito nga pala yung biyahe namin to Baguio. Ngayong Friday night eh. Actually Saturday na ngayon kasi 12:35 AM na eh. So it's a Saturday, mid Saturday morning. And mga 25 na motorcycles kami. Plus may mga OBR pa. Siguro lagpas mga 30 na katao din to. Pupunta ng Baguio. So, first stopover will be Capas Tarlac. So, see you at Capas Tarlac for the first stopover. Capas Tarlac, yung pinag-stopover namin lagi dito sa may 7-Eleven. Tapat ng McDonald's.
Uhulin eh.
Sino ba? Ang bagal-bagal nga namin ang takbo nung una. 70 nga lang eh. Hindi nga lang magpas na 70.
Oo. Ikaw? Ito no.
Sure ka na. Diyan meron oh. Diyan lang oh. Sa may tricycle na yan. Yung may tabing na ganun.
Ano, okay na ba lahat? Hirap tayo.
Wait lang.
May tawag pa sa McDo. Dalawa. Dalawang babae. Si Madam Gemma.
Nag-CR pa, nag-CR.
Yari ka kay Madam Gemma.
Habang nakahinto kami o nag-stop over kami sa isang gasolinahan sa gawing Pangasinan, eh may isa kaming kasamang motor na ayaw mag-start, NMAX. Buti na lang may kasama kaming mekaniko. And try niyang gawa ng paraan kasi may nasunog na parts. Parang may nasunog na isang terminal block na ako kung saan papunta yon. So irerekta na lang daw para gumana yung motor at para matuloy na yung biyahe namin. Natatanaw ko na yung arko ng La Union. Hindi, iba daan, oh. La Union na to, La Union. Yun ang arko ng La Union. La Union, then sigsagan na. Second time around, dinaanan ko yung arko ng La Union. First time na papuntang Vigan. Now is papuntang Baguio. Wow, zigzaggers.
At around 5:30 a.m. ay nandito na kami sa may Zigzag Road sa paanan ng Marcos Highway. And ito na naman, balik na naman tayo sa pagiging bangkero. Sa mga zigzag-zigzag. Kaya lang dito may konting ingat dahil may konting sira ang mga kalsada. Kaya dapat dagdagan ang pag-iingat pagkadadaan dito, lalo pat nag-aagaw ang dilim at liwanag, hindi mo halos matanaw ang mga kalsada pa. Hindi katulad nung talagang bukang liwayway, yung maliwanag na maliwanag na sa iyong paningin. Nakita mo na, maiwasan mo na yung mga bako-bako at sira ng kalsada. Kaya ingat, ingat mga katanders dito pag kayo ay pupunta ng gabi o madaling araw.
Pwede bang isa kayong motor mapauwi? Sasakay sa bus?
Ay, hindi ako papayag. Hindi ako mag-enjoy.
<laughs>
Pag sinabi sa bus.
After mapahinga at maalis ang antok, ha, ito na, punta na tayo sa ating destinasyon. Final stopover na to. Wala na ibang stopover kundi yung ating destination na Lion's Head.
So, sa taas ng baba. Ngayon naman mataas ang ahon, puta. Taas naman ang ahon namin. Kanina, tindi ng baba. Ngayon naman, patay panay taas ang ahon. Taas ng ahon. Ito na yung video kanina yun. Puta, lumulusot pa sa truck. Kurbado na nga. Baba na uli, baba. Tindi. Tangina, lalim ng bangin, oh. Pagkamali ka doon, pulutin, lalim. Hop. Lalim mo. Akala mo. Akala mo. Lalim yan, oh. Oh. Lalim.
Awan ba't garot may kabil tayo nga dadto ma. Dakanusunad yung ospital.
Ang lalim.
Tumulong ka lang, di balita ka lang sa taguguling. Ini, kay tetext na lang kanya.
This is the banking
Kalma lang, kalma.
na walang kapares. It's very unique. Lalim.
Very unique experience. Siya layo, tapos malalim. Ang layo, lim! Mamaya pa ako naman. Gaano kataas ang ilalim, gaano kataas ang ahon. Oo, sila no. Panagmula Conference Center. Fuh! Lamig, puta. Kailangan mo ka naman ng kape mainit. Lamig. Fuh! Tangina. Bayo.
Aquatic kami, aquatic. Dadalyan kami.
Taas, putang ina.
Ingat ha, matarik yung pababa. Ay, lalim yung pababa.
Taas.
Sunod, matarik ulit.
Taas, puta.
May training na kayo sa San Clemente, kaya nyo na yan. Hirap na. Pababa, sige lang.
Sir, sa parito, sir. Oh, sige, sige. Boss, pasok ka rito.
Baguio, ba kilala ito bilang Summer Capital of the Philippines dahil sa malamig nitong klima at sa dami ng pine trees, kaya itinuturing din ito bilang City of Pines. Pero bakit nga ba gustong gusto itong puntahan ng mga lokal na turista tulad namin? Siguro ang isang sagot ay dahil sa malamig na klima. Napakainit kasi sa kapatagan ngayon, epekto ng global warming. At saka maraming mga sikat ding pasyalan dito. And last but not the least, siyempre para makabili ng strawberry at mga gulay na sa lugar na ito nabibili sa mas murang halaga. Actually, this is my third time na babalik ng Baguio. At sa tuwing babalik ako dito ay napakalaki ng nagiging progreso sa bilang ng mga kabahayan at establishments na tinatayo. Ang nakakatakot na parte ng kaunlaran ay kung biglang magkaroon na naman ulit ng malakas na lindol. Huwag naman sana. Dahil siguradong madami na naman ang masisirang estruktura sa dami na nang nakatayo sa gilid ng mga bundok. Pagkatapos namin sa Lion's Head ay pumunta kami sa Diplomat Hotel. Ano nga ba yung pinagbabatayan na kwento ng Diplomat Hotel at bakit ito naging tanyag? Paano ito naging haunted ruin? Ang Diplomat Hotel ay tinayo sa tuktok ng Dominican Hill. Ito ay orihinal na tinawag na Dominican Hill and Retreat House dahil ito ay tinayo upang magsilbing bakasyonan para sa Dominican Order. Nagsimula ang konstruksyon noong 1913 at ang Dominican Hill and Retreat House ay pinasinayaan noong 1915. Nagtayo rin sila ng seminary sa lugar, ngunit sa napakakaunting mga estudyante ang seminary ay sinara kalaunan. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang kwento ng Diplomat Hotel ay naging isang trahedya. Dumating sa Diplomat Hotel ang mga taong tumakas sa mga puwersa ng Hapon. Mula sa isang bahay bakasyonan, ginawa itong refugee camp. Sa kasamaang palad, ang lugar ay kalaunang sinalakay at naging punong tanggapan para sa mga Hapon.
Sa mga mapaminsalang panahong ito, ang mga puwersa ng Hapon ay nagsagawa ng mga brutal na gawain tulad ng panggagahasa, pagpapahirap at pagpugot sa ulo ng mga madre, pari at mga refugee. Nang matalo ng mga Amerikano ang puwersang Hapones kalaunan, nagpakamatay ang mga sundalong Hapones sa Diplomat Hotel. Ang deserted Diplomat Hotel ay lumala hanggang sa ito ay naging isang haunted ruin. Ang sira-sirang gusali gayunpaman ay umakit sa mga bisita sa kanyang mga katakot-takot na kwento na maaaring nagugat sa kanyang malupit na nakaraan. May mga taong nagsasabing nakakarinig sila ng kakaibang tunog at nakakakita pa ng mga multo tulad ng White Lady. Ang ibang mga turistang bumibisita sa lugar ay kumuha ng litrato at nakakita ng mga silhouette at kakaibang larawan. Mula sa malayo, pinapakita ng Diplomat Hotel ang kaakit-akit ngunit misteryosong pagkasira. Ang posisyon nito sa ibabaw ng malamig na burol ay nagdaragdag ng mas nakakatakot na vibe. Totoo man o hindi ang mga kwentong multo, sigurado akong naglalakad-lakad sa hapon lalo na kapag walang masyadong tao ang magbibigay sa iyo ng kakaibang pakiramdam. Hindi kami nakapasok sa loob kasi under renovation daw. So, dito na lang namin siya kinuhanan ng mga video. Sa kabilang banda, bukod sa mga kawili-wiling kwento ng Old Diplomat Hotel, dinarayo rin ng mga tao ang lugar dahil dito matatagpuan ang Guinness World Record of Giant Ten Commandments Tablet. Sinadya itong itayo para itaboy ang mga masasamang espiritu na nakakubli sa lugar. Itinayo ito noong 2011 at naging world record. At ang record ay hindi pa nasisira hanggang sa kasalukuyan.
Pero malupit yung pag 1 month. Ba? Tatawagin mo lahat ng santo.
Mahirap pala i-vlog yung usapan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.